Ng pera, kunin ninyo, kay pera ninyo yan. Hindi gago itong nag-imprinta yan sila ng pera, ipamigay. No, it's your money. Ninanakaw nila yan, yung iba. Yung iba naman, kagaya ng Kongreso ngayon, parang nauubos talaga ang pera ng Pilipinas. Uh, parang tubig gastos nila. Uncontrolled uh, use of money. Basta halos imprinta-imprinta na lang baski wala nang wala na wala na value. Ang ano kasi natin, ang, ang peso is uh, ang valuation niyan is gaano kalaki ang negosyo mo. Kung kagaya ng negosyo mo sa sari store, yung yung pera mo na papel, piso, five pesos or something.